Tara mga idol, samahan nyo kami magkuha kami ng aming mauulam. Mayroon kaming shells dito. Type, kaya puntahan natin ang baybayin namin dito. Ito yung kasama ko. Kami. Ito. Tiya. Sanaul. Sanaul. Ang daming mga bata mga idol. Araw ng linggo, nandyan na yung ano, sa kawayan. Yan. Alam nyo ba yung ano? Kinaso na baliad mga idol. Yung dalawa silang nagdala ng lagayan. Tara tiyo. Yan, ang labo mga idol. Yan. Tingnan nyo mga idol kung anong klaseng shells to mga idol. Labo ng dagat namin mga idol. Oh.
Ay, kabayo.
Yan. Ayan mga idol, oh, yan. Tawag sa amin yan, baliad. Kuha ko yan yung isang araw mga idol. Nilagay ko lang sa racket para hindi siya mamatay. Fresh na fresh pa rin siya sa pag-ulam. Ayan, apat pa lang mga idol, puno na. Nahihirapan tayo nito ba?
Bayurot pa.
Hmm? Ayan. Puno mga idol. <laughs> Tara na, puno na yung aming pang-ulam.
Ito yung aking bangka, maliit mga idol. Oh. Hapon na. Sarap to iihaw mga idol. Ito yung sisi sa amin, malaki. Tawag sa amin nito, balian. Sila yung iba manguha ng sila mga idol. Lagay muna natin kasi mahirapan tayo. Tara na, uwi na tayo. Sila naman. Ayan. Ano yun pa, dala mga ano, malaki yung ano, mga shells na parang kutiba mga idol. Yan oh. Ito, isang kaldero. Ito yung aming baybayin. Malaki yung alon kanina mga idol. Oh. Ang daming bata nagsilabasan kasi low tide, manginas na sila. <laughs>
Gabi ay vlog kung pangadlaw, may kung pangadlaw no.
Oh. Oh, di ba? Yan, ang laki. Yan pa oh. Mag-ihaw tayo ng isa mga idol para makita nyo. Yan ang sisi sa amin. Kita.
Yan na, kain na.
Wow, oh. Ang laki ng bahay niya pero ang liit ng laman.
Laman. Mm.
Ito yung laman niya. Sarap nito.
Tawag naman ate.
Ganyan lang pagkuha mga idol. Oh. Oh. Diba? Saw-saw. Dami kong alaga oh, mga pusa. Ito. Bahay, ang liit. May mga perlas to mga idol, oh. Perlasan.
Oh, panangga. Mm. Ay, wala. Hmm, pulutan na oh.
Hmm, perlas.
Yan ay ajin, bad ajin.
Ito, may nakasabit pa na sisi eh, idol.
Tanawa. Saan bataan?
Wow! Sisi.
Wala, wala kang plato sa bahay mo. Ito na, pwede na magamit plato. May mga pakla pa siya. Pakla. Ayan, ubos ang bahaw. Mm, mm. Guys.
Ano, ano, dito sa matay mga na.